Ina. So pinapaliwanag, brother, dito na yung makalangit na Jerusalem pala ay ating ina. Pag sinabing ating ina, nanay ko lang. Ating ina, ibig sabihin, nanay natin lahat.
Nanay natin lahat.
Pinapaliwanag ng Biblia, brother, sa langit, hindi lang ama meron. Meron din tayong ina.
May ina
At ang pangalan niya ay?
sa Jerusalem.
Tama. Ibig sabihin, brother, meron tayong Diyos Ama at Diyos Ina tayo.
May
Ano ang pangalan ng ating Diyos Ina?
Jerusalem.
Tama. Ano masasabi mo tungkol dito, brother?
Ang ganda po ng ano, ang ganda po ng kwento at ng salita ng Diyos
<chuckles> Tama po. So,
na meron po palang Diyos na ina.
tama po, meron din tayong Diyos Ina. Pero sa panahon natin ngayon, may kilala ka bang simbahan naniniwala sa parehong Diyos Ama at Diyos Ina?
Wala.
Wala, di ba po? So actually in our time, merong isang church. Ito yung church kung saan po ako galing. Yung World Mission Society Church of God. Nasa buong mundo po yung Church of God.
Po?
Ito, nasa buong mundo po. May branch po kami dito, sa taas lang kami ng Goldilocks. Nakarating ka na doon?
Opo.
Papunta doon?
Sa may Paete.
Opo, sa Paete. Di ba may ano doon, 7-Eleven? Kahilera nun may Goldilocks. Sa taas kami. Sa third floor tsaka fourth floor. Ngayon, brother, gaano kahalaga na makilala mo din ang Diyos Ina? Ito ay para matanggap mo din yung buhay na walang hanggan.
Walang hanggan.
Ngayon, brother, na nalaman mo yung patungo sa Diyos Ina, malalaman mo din paano tanggapin yung buhay na walang hanggan. Pero sa buong buhay mo, narinig mo na ba paano tanggapin yung buhay na walang hanggan?
Buhay na walang hanggan.
Hmm.
Pag po ano, siguro po, pag minahal mo na po siguro talaga yung sarili mo,
Ay, yung sarili?
o pati po yung Diyos,
Ah, sinong Diyos, brother?
Jesus, at saka si Jerusalem.
Tsaka? Tama. So, tama din yun, brother, na dapat mahalin natin ang Diyos Ama at Diyos Ina natin. Alam mo ba, brother, meron pong specific way na binigay si God paano natin matatanggap yung eternal life. Gusto mo bang malaman, brother? May pasok ka ba?
Opo.
Ah, kaya sige.
Pwede po ba?
Opo, kung okey lang, brother, siguro next time pwede natin ipagpatuloy. Doon lang po yung church namin, open kami everyday from 10 AM to 10 PM, so anytime.
Opo.
Baka bukas, brother, may time ka.
Sige, tinignan po natin.
<chuckles> Anong oras ba klase mo lagi, brother?
Kasi medyo busy din. 10:00 po, tapos mag-e-end ng 8.
Ah, 10 to 8.
Opo.
Pero ngayon, ah, same.
Ganon din po.
Pero panghapon ka lang.
Na-late lang po ako. Na-late lang.
Ano late. Ano yun? Anong araw yung pasok mo, brother?
Ano po, Monday to Friday.
Ah, Monday to Friday. If ever, 'pag Saturday, brother, baka okey lang. Kasi bukas naman kami everyday.
Tingnan
So, anytime dun pwede tayong makapag-aral. Baka okey lang makontak kita, brother, para in case may time ka, message back mo lang ako. Okey lang sa'yo? Salamat, brother. Eto na lang.
Number ba, brother? Messenger na lang.
Sige, sa number po.
09 56 98 32 505.
56 98 32 505.
Ano ulit first name mo, brother?
Dominic.
Dominic.
I-add nyo na lang po sa contacts niya.
Tama ba?
Opo.
56 983 2505.
Opo, tama po. 09
956 983 25. Ano yan, brother? Dito?
Ano po? Smart. Ay, Globe po pala. Ito po.
Ayan. Ako si James naman, brother. Sige, brother. Sana Bukas.
Salamat po.
Baka next. Salamat.
Salamat kuya. Ay, sorry po. Solid naman nun. Naputol lang kasi guys eh. Pinakilala niya sa akin yung Diyos Ina po. Diyos Ina. Sorry. Pero ang ganda po ng gusto niya pong sabihin na meron po tayong Diyos Ina. Kumbaga, yung Diyos Ina po na tinutukoy niya ay yung lugar na Jerusalem sa langit. Hindi po yung mother figure na si Mama Mary. Basta malalim po yung pinaghugutan nun na yung Diyos Ina raw po ay kaya tayong bigyan ng buhay na walang hanggan. Yun ay ang pag-consume natin sa ating Panginoon. Hello, Besh! Consume tuloy yung salita ng Diyos pala. Something like that. Basta po, nahirapan po ako magpaliwanag ngayon.
Angas na itong mga 'to. God damn, ang lakas mag-skate. Gago guys, pangarap ko yan maging malakas sa skateboard. Ang hirap kaya abutin ng mga tricks na. Diba, ang lupit nila? Isipin mo, ano, ginagawa nilang stress reliever yun, yung pag-skate. Diba? Kahit nasasaktan sila, tuloy pa rin sila eh. Kasi may nakukuha silang sagot eh. Diba? <laughs> Ang galing nila. Malapit na po tayo sa school natin, guys. Alas 5 po yung end. Lapit na tayo. Gusto ko nang patayin, nahiya ako. Pero bahala sila. Tanggal tayo hikaw. Sarap mag-video eh, no? Pangarap ko talaga maging director, guys. Ang dami kong storya. Gusto ko siyang makwento. Good afternoon.
Sige, ganun na lang. May nasuggest.
Hanapin po natin mga kaklase ko. Aking mga friends.
Sa fourth floor pa ito, guys, napagod. Ang ganda ng school namin, eh, no? Pero aminin mo, may kulang. Nakita ko na yung mga kaklase ko. Hi, Bernard. Wala lang. Sarap dito, gagi. Guys, late na ako. Yari ako kay Sir Bukang. Napaksa ako nito. Pero okay lang, at least ang dami nangyari, no? Ang dami ko natutuhan. Paalam, guys. Love you.